Noong 1972, isinampapawid sa mga radio station sa buong bansa ang pagsilya elektrika sa tatlong rape convicts na sina Basilio Pineda Jr., Edgardo Aquino at Jaime Jose Jr. sa death chamber ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ang nag-utos na i-ere sa mga radyo sa buong bansa ang gagawin sa tatlo. Eksaktong alas 3 ng hapon nang isinagawa ang pagpapatupad ng hatol sa kanila. Nang inunang pinaupo ang pinakabata sa kanila na si Jaime Jose. Noong oras ring iyon ay nagtungo sa Malacanang ang kanyang ina upang makiusap sa asawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na si First Lady Imelda Marcos para itigil ang hatol sa kanyang binatang anak. Umiiyak at nagpupumiglas naman ang ikalawang convict na si Pineda Jr. nang paupuin sa silya. Kalmado namang umupo sa kanyang kamatayan si Aquino na nagwika pa sa huling pagkakataon at nagpaalala sa mga kabataan.
Obey your parents and avoid bad companions.
Pero bakit nga ba sila humantong sa ganitong kapalaran? Ano ang istorya sa likod nito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Taong 1967, nang nasangkot silang tatlo at isa pang rape convict na si Rogelio Cañal sa panghahalay at pananakit sa nooy 25 years old na aktres na si Maggie Dela Riva. Sa loob ng isang motel sa Quezon City, alinghingan siyang pinagsamantalahan ni Jose, Aquino, Pineda at Cañal. Pagkatapos ng kahindik-hindik na sinapit ni De La Riva, binaba siya ng apat sa isang eskinita malapit sa Free Press Building sa Quezon City at saka siya pinasakay sa isang taxi para pauwiin siya sa kanyang bahay. Tinakot pa muna siya na sasaktan siya at ang kanyang pamilya kapag nagsumbong siya sa mga otoridad. Agad na nagsampa ng kasong rape at forced abduction si De La Riva at kanyang pamilya laban sa apat. Arestado ng mga pulis sina Jose, Pineda at Cañal habang sumuko si Aquino sa asawa ng gobernador ng Batangas kung saan siya nagtago sa mga otoridad. July 11, 1967 nang sinimulan ng paglilitis sa kaso ng apat na mga sospek sa panghahalay kay De La Riva. At October 2, 1967 nang hatulan sila ng may sala sa kasong panghahalay at puwersahang pagdukot at pinarusahan ng kamatayan. Namatay sa loob ng kulungan si Cañal dahil sa drug overdose noong December 28, 1970. Kaya kinumpirma ng Korte Suprema ang parusang kamatayan kina Jose, Pineda at Aquino noong February 6, 1971. Sa kabila ng apela ng kanilang mga pamilya sa kanilang hatol, alang-alang sa kanilang buhay, si Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ang mismong nag-utos ng parusang kamatayan sa kanila dahil na rin sa galit ng publiko na idinulot ng kanilang krimen. Taong 1994 nang isinapelikula ang sinapit ni Maggie Dela Riva sa pelikulang The Maggie Dela Riva Story.
Na pinagbidahan ni Dawn Zulueta, Michael De Mesa, Ricky Davao, John Regala at Miguel Rodriguez.